Hey mga kaibigan! Ako si numero 5 at bibilang tayo mula 5 hanggang 100. 5 hanggang 100? Paano natin gagawin iyon? Oh, madali lang iyon. Kung magdadagdag ka ng 10 sa akin, makakaakyat tayo.
At panatilihin.
Pagkuha!
Mas malaki! Iyan ang pangalan ng laro.
Ah, naiintindihan ko. Kaya patuloy tayong magdadagdag ng isa pang 5 hanggang umabot tayo sa 100. Ow! Sige, gawin natin ito. 5.
10.
15.
20.
25.
30.
35. 40.
45.
50. 55.
60.
65.
70. 75.
80.
85. 90.
95.
100! Wow! Ang saya nun! Nagbilang tayo mula 5 hanggang 100 at ang kailangan lang natin gawin ay magdagdag ng 5. Magaling na trabaho, lahat!
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.